Yun, magandang umaga, magandang gabi sa inyo mga ka-Jedi, and welcome sa bago kong episode mga ka-Jedi, no? Nandito ako ngayon sa may parking ng aming munting tahanan ng aming RV. May surprise ako sa mga bata kasi in-upgrade namin yung RV mga ka-Jedi kasi hindi na kami kasya. Tapos yung dalaga ko mga ka-Jedi, malaki na. Tsaka kailangan na rin ng privacy. Eh magkakatabi kaming apat sa queen size na bed. Minsan di na ako kasya eh, sa bench na ako natutulog. Kaya susurpresahin namin sila ngayon para makita nila yung bago naming tahanan mga ka-Jedi. Yun mga ka-Jedi, ako muna yung bababa para ilagay ko yung battery para may on ko yung heater at minus 20 ngayon mga ka-Jedi. Ay, bumukas yung sasakyan pag ano, yung susi ko. Kaya naka-unlock na. Kunin ko lang muna yung battery. Isaksak ko para gumana yung heater sa loob ng RV mga ka-Jedi, no? At baka itong February, ay my God, umpisaan na namin yung pagka-camping mga ka-Jedi kahit na may snow pa. Lagay ko lang itong mga ka-Jedi, no? At mahirap hawakan yung camera. Oh!
We're breaking into someone's.
This is not our trailer na.
Sabi nila hindi raw ito yung aming trailer mga ka-Jedi.
Why did we break into someone's trailer?
Ngayon lang nila nakita. What?
We're breaking in down <laughs> someone's trailer.
We're breaking into someone's trailer?
Yes, you are.
How did I open it if it's not ours?
You're stealing it. You're stealing it.
Huh? You're stealing it?
You have a lockpick. I know it.
<laughs> Oh, Daddy, open it if it's not ours.
You always do.
<laughs>
It's slippery, yeah. Your I think maybe we should,
That's Daddy poo.
Slippery.
I got tea.
ano, left our shoes
I got poo.
No, it's okay, Mami.
in here.
Wala pa tayo slipper. Ang dumi. Ah, gulat sila mga ka-Jedi. Bago na yung trailer namin.
Can I put it on? Put it on the.
Slippery daw.
Can I put it on the floor?
Ah, just gonna close the door. It's so cold. Ang lamig.
Can I put it on the floor?
Yeah, maybe
I don't know, baby daddy.
Coffee!
ayos lang. Ah, lamig.
Stop holding on for you.
Saglit lang mga ka-Jedi.
I survived!
Ang lamig mga ka-Jedi. Kaka-on ko lang ng heater.
I survived the mountains!
<laughs>
I survived Safe Mount!
How was it, ate? You like it? How was it? You like it?
I survived! I'm tall.
<laughs> Nilamig.
I should be in the I Survived
<laughs> Ang lamig.
Yun.
book. I should be in the I Survived book.
Yun mga ka-Jedi, gabi na agad oh. Umpisa ko lang yung vlog dito. Ito mga 5, ano na, 5:45 mga ka-Jedi. Ganito nakadilim dito mga ka-Jedi. Yan.
Nandito kami sa may parking. Open to hanggang 10 PM mga ka-Jedi. So ito yung aming bagong munting tahanan mga ka-Jedi. Munti lang na may hinaba niya yung dati, parang 16 feet. Ito 21 feet mga ka-Jedi. Ang bago dito is yung nasa bubong mga ka-Jedi, meron tong solar panel na 200 watts. So pag nagka-camping kami, i-charge niya yung battery. Pagka walang kuryente. Tapos pasok na tayo mga ka-Jedi, no? So umpisahan ko na rito. Meron siyang queen size na bed.
Oh,
Sara ko lang itong pinto. Hirap isara.
open the door! Down!
Ayan, sara na. Ayan, meron siyang queen size na bed mga ka-Jedi para sa amin ni Mrs. Tapos may kurtina mga ka-Jedi. Yan. May privacy.
Lagay ng toilet paper.
Pwede kami magbembang mga ka-Jedi. Dati apat kami magkakatabi sa queen size mga ka-Jedi. Dalawa nag-aaway pa rin kahit nandun na eh.
Walang lagay ng toilet paper.
Dito nalalagyan ko. Tapos, ayan, may mga storage dito mga ka-Jedi. Ito, may lalagyan ng jacket.
What's the next you?
Dito namin lalagyan damit o kaya mga kumot. Still cold?
Jacob!
Jacob, you're being annoying again? Ayan, tapos dito yung aming kainan mga ka-Jedi na nagiging kama rin to mga ka-Jedi. Dati ang meron kami ano lang, yung ganito, tapos nagiging kama.
Jacob!
Walang mga bed. Tapos, meron ditong bunk bed mga ka-Jedi.
Wipe your nose!
Oh. Yan.
Jacob, wipe your nose!
Meron na higaan yung... What?
Wipe your nose!
Jacob, yung sipon. <laughs>
Where's the tissue, Daddy?
Wipe your nose!
Tissue. Hindi ko alam kung saan ko nilagay. Ayun ulit mga ka-Jedi. <laughs> Ito yung aming bunk bed. Nagpuna. Hinanapan ko ng tissue yung bulinggit ko may sipon eh. Tapos ito yung kitchen mga ka-Jedi. Malaki-laki yung kanyang sink.
My feet! This is where I'm gonna swim every night!
Tapos merong kalan.
My feet are cold. This is where I'm gonna swim every night!
Dala. May kalan, tapos storage. And microwave mga ka-Jedi. Tapos meron rin siya exhaust. Yung dati namin walang exhaust.
Daddy! Daddy, what's the garbage?
Garbage? I'll give it to me.
Go!
Ayan, tapos ito yung fridge mga ka-Jedi.
Oh no,
Ito yung freezer.
Kidding.
And ito yung kanyang fridge.
That's my bed!
So,
That's my bed!
ang ingay ng bunso ko. Ito yung washroom mga ka-Jedi. Ayan, oh. Ayan.
You're killing things
Meron siyang maliit na bathtub, tapos gripo and shower mga ka-Jedi. Ganito na yung dati namin, wala lang siyang bathtub. Tapos ito yung toilet. Yan. Ito lang mga ka-Jedi, maliit lang naman siya. Ang importante lang, nagkaroon ng sariling bed yung panganay namin mga ka-Jedi.
I need to do it.
At lumalaki na siya, laki na eh. Tabi pa rin namin eh. Kain tayo, mami? Kain tayo mga ka-Jedi. Nagdala kami pizza eh, para dito kami mag-dinner.
Ciao, ciao.
Yun mga ka-Jedi, subukan natin tong bunk bed. Hindi ko alam kung size na ito pambata lang eh. Pwede sa adult. Tanggal ako sapatos.
Kuya sa adult, kasi na tayo dalawa na.
At 300 pounds lang kaya na itong
Ilang pounds ka na?
150.
Oh, 190 lang ako.
Magsiksikan tayo dito.
Tayong dalawa.
<laughs> Tignan ko nga. Hanggang saan niyo pa ako. Ah. Oh. Ito pa yung pagitan mga ka-Jedi. Tapos yung pa ako medyo nakatingkayad. Ayan. Oh, pang-adult din pala ito mga ka-Jedi. Mga hanggang 6 feet.
Oo, umurong ka kasi tayo dalawa.
Hello? Ano ka? Halika rito, dali. Tabi tayo. Siksikan tayo. <laughs>
Bed space, ganyan kaya bed space.
Bed space. Halika rito, mami. Tatagilid na lang ako. Kaya pala nag-upgrade tayo sa malaki para magtabi tayo sa bunk bed. <laughs>
Kasya, di ba?
Ayan, kasya tayo, mami.
Hindi ka pa nakatagilid niyan, di ba?
Oo. Ayan.
Lamig sa pa.
Pag ano, patong ka na lang. <laughs> Ang laki rin pala to eh. Oo.
May snow.
At testingin naman natin yung queen size mami. Yun, ito naman yung testing natin. Ito nga pala yung aircon niya mga ka-Jedi.
Kailangan ng lagyan pa to ng cover, di ba?
Tapos pag may TV, oo. Pag may TV dito naman, tinutornilyo mga ka-Jedi.
Saan?
Saksakan ng cable. Yan sa wall. Pag may TV ka, na ilalagay. Ah, ito queen size daw to eh. Testingin natin.
Why do we need this one?
Ito, malaki.
Don't need it.
Ganito rin kalaki yung ano natin, di ba?
Let's take it off.
Magkakatabi tayong apat.
King yon.
Hindi.
Ay, yung sa ano.
Sa RV. Ayan.
Sakto ka lang?
Parang ano lang din. Ayan, dito yung ulo ko. Tapos, konti lang allowance sa paa.
Let off, or I will rub your face.
Pero nakapatong pa rin pa ako. Tangkad ako eh.
Ano to?
Ready out, hold the bathroom
Sa ano yan, sa solar panel yung monitor niya.
Oh, ibig sabihin may 12.1 pa natitira?
Hindi, kung eh, wala naman ang araw eh, gabi na eh. Ay, tuwag na ng aming munting tahanan mga ka-Jedi. Ang ganda ng pagkakadesign.
Never go back in.
Ito, pag nakita niyo yung design niya, queen size dito. Ito, single bed. Tapos double deck washroom.
Always at the end.
Sa 21 feet by 8 feet na lapad mga ka-Jedi. So, maliit lang to pero napagkasya lang to, no? Yan, may kitchen dito, may microwave.
Yeah. Shoot.
Yan yung malikot kong anak. Excited mga ka-Jedi, kaya ang ingay.
Yeah, where's the tent?
<laughs> Hinahanap nila yung tent eh. Sabi ko, ibibenta na yung isang RV. Kasi nga, magte-tent na lang tayo. Kaya hinahanap yung tent. Ito yung washroom. Yan. Maliit lang mga ka-Jedi. Tapos yung view rito. Ayan o. Andun yung queen size.
Sarap tumambay dito mga ka-Jedi, no?
At ayaw naman sana, Daddy.
Tapos yung storage sa may baba mga ka-Jedi.
Storage ko sa Costco eh.
Ito, hindi pa namin na-organize eh.
Oh, sakto yung sa Costco, Daddy.
Mga pang maintenance. Kailangan lagyan niya ng mga basket mga ka-Jedi.
Sa Costco nga, sakto yun, naka-sale.
Oo. Bili tayo.
Man tayo ngayon, ah, kahit ako na lang.
Sarado na yun. Sabado ngayon.
Ayaw nga pala.
Alas 6 lang yun. Poppy? You having fun?
Oo.
Tapos sasara natin ito mami pag magbebengbang tayo. Ang hindi tayo kita ng bata. Ha? Dapat patay yung ilaw kasi tagos dito.
1 second to
<laughs>
Hindi ah, hindi. Madilim siya.
May kurtina pang ospital eh.
Sira.
Tsaka pag magbibihis.
I like my I like my chicken.
Saan ka magbibihis? Doon sa washroom.
Dito, tatayo ka lang dito.
I like my
May na yung kurtina.
Die. Die.
Oh, tayo ka dito. Dito ka magbibihis.
Die.
Harang mo lang to. Kasi may tayuan dito mga ka-Jedi. Yan.
Where?
So ito yung aming tiny house mga ka-Jedi, no? Dahil nga mahilig kaming lumabas saka mag-camping.
Tiny house daw.
So yung aming RV or trailer,
Nakakainis.
Die.
dito kami matutulog lagi mga ka-Jedi.
Die, die, die right now.
Yan. Kasi wala na yung caravan namin mga ka-Jedi. Mahirapan naman kaming mag-tent. Ayan, likot ng dalawa oh. Yun mga ka-Jedi, no? Na-share ko lang sa inyo itong aming munting tahanan mga ka-Jedi. O pangalawang tahanan namin mga ka-Jedi. Ang lamig. Yan, hindi ko pinagyayabang mga ka-Jedi. Yan, na-share ko lang sa inyo dahil nga syempre vlogger tayo mga ka-Jedi. Tapos kasama to sa ating adventure and adventure vlogger tayo. So makikita nyo to lagi para makita nyo yung aming pangalawang tahanan na hihilahin ng ating truck mga ka-Jedi, no? Yan. So meron ng privacy yung panganay ko dahil dalaga na rin. Malaki na. Tapos nagbubugbugan pa yung dalawa. Alam nyo na, bata. Ganyan din naman tayo. <laughs> Yun. Maraming salamat sa inyong panonood mga ka-Jedi. And sana please like and subscribe po sa aking channel. And hanggang sa muli, Jedi Cycle signing out.